Marami ang nagtatanong sa akin kung pwede ba pagsamahin ang Genius Wand at Divine Glaive. So, ganito yan. Kasi yung dalawang yan, mga penetration items. At ang sagot doon ay yes, pwede naman pagsamahin. Ikaw at ang crush mo lang ang hindi pwedeng pagsamahin dahil may jowa siya at hindi ka niya gusto. Hindi, joke lang. So, ito yan. Itong Genius Wand kasi, bukod sa penetration, meron pa siyang naibibigay na minus armor sa kalaban. At ang Divine Glaive naman, bukod sa penetration niya, meron pa siyang unique passive na penetration rin na nagsastack. So, grabe yung baon kapag ng damage kapag pinagsama mo ang dalawang yan, Genius Wand and Divine Glaive. Bumabaon talaga yung damage. Sobrang sakit kapag pinagsama. Maganda pagsamahin yan. Perfect match yan. Baon na baon talaga. Alam ko gustong-gusto mo rin <laughs> bumaon. Nabaon sa school yung tinutukoy ko kasi mga estudyante kayo. Tapos, kapag pinagsama mo yan, magandang combo yan kasi punit talaga yung kalaban dyan. Napakasakit. Mas masakit pa sa ginawa niya sa'yo, di ba? Pinagsasama mo rin ba yung dalawang yan?